So ano kaya ang sasabihin ni Trump kapag nagpakita si Liza Araneta Marcos sa kanya, no? Eh, alam naman natin na si Trump nagsabi na parang si Tatay Duterte that he hates drugs. At saka siya maglulunsad ng sarili niyang war on drugs. So good luck sa inyong mag-asawa kapag kayo'y pumapil-papel kay Trump na alam na ngayon na ikaw ay dawit sa isang um, cocaine overdose incident dyan sa Beverly Hills, um, California. Ang sa akin lang, umamin ka na, Liza Araneta Marcos. You are a lawyer. You are an officer of the court. Umamin ka na kung ika'y gumagamit ng pinagbabawal ng droga, na droga, aminin at magparehab. At dahil ikaw ay esposo ng presidente, chances are, gumagamit din ang iyong esposo, gaya ng sinabi ni Cathy Binag at gaya ng sinabi ng confidential agent ni um, Agent Morales at ng mga P D E A agents na nagbigay ng ebidensya kay Tatay Digong na gumagamit nga daw ng droga si Marcos Junior pag siya'y bumibisita ng Davao kasama ang mga alta na alta de pamilya ng Davao, no? So sa akin, mas mabuting umamin ka na kaysa maunahan ka pa ng investigation report ng uh, police sa L A Police. At kahit anong plans ang gawin nyo dyan, at nabalita kasi na may mga Asian na mga nakasuit na pumunta dun sa Beverly Hills Station na siguro dahilan kaya ngayon eh medyo uh, classified as top secret investigation itong uh, pangyayaring ito, eh hindi mo mapaplansya ang katotohanan dyan. Kung sa tingin mo sa Pilipinas, kayang-kaya mo lahat, dyan sa Amerika, hindi mo kakayanin, lalo na droga ang pinag-uusapan. Ang tingin ko, lalabas at lalabas ang totoo, mas mabuti kung umamin ka na. Huwag mo nang antayin ang report kung saan ikukumpirma na isa ka sa mga persons of interest o kaya naman kakasuhan dahil sa reckless endangerment at saka possession and use of narcotics sa Amerika. Abay, come to think of it, no, baka ikaw ay pinakaunang first lady na dawit dyan. Another first for Bagong Pilipinas, no? Talaga nga naman ang uh, mga Marcoses, no? Napakadami mga record na ibinibigay sa ating Pilipinas. Nakakahiya nga lang. Pero sa tingin ko, sa pag-iisip nila, basta nasa balita sila, eh happy pa rin sila, no? Di ba? Iba talaga mag-iisip kapag naka-influence ng cocaine. Kaya mga kaibigan, ha? Say no to cocaine, say no to drugs, dahil nakakasira talaga ng buhay ang mga droga niyan. Tignan ninyo ang mangyayari sa mga Marcos pag nagkaroon ng kumpirmasyon na dawit itong Liza Araneta Marcos dito. Ano na mangyayari sa mga Marcoses? Tapos na po yan. Kahit anong sabihin ni Ante Claire, hindi na po niya mapaplansya ang gusot na yan at hindi na siya mapapatawad sa kahihiyan na ibinigay niya sa bayan pag nakumpirma po ang kanyang paggamit ng droga at yung kanyang papel doon sa pagpigil ng pagkuha ng um, tulong para kay Paolo Tantoco. At ulitin ko po, bagamat tayo nakikiramay sa pamilyang Tantoco, eh sana po, eh ipaglaban naman nila ang katarungan para sa kanilang namatay na kaanak.